Shout out mga ka-idol. Luto po tayo ng paksiw guys. Luto po tayo ng paksiw ngayon, pang ulam. Damihan natin ng sibuyas guys para medyo masarap. Mas maganda yung maraming sibuyas. Luto po tayo ng paksiw ngayon. Itong ulam namin ngayon. Panghapunan guys. Lagyan po natin ng okra para medyo ito yung panghalo natin guys. Paksiw na isda yung lulutuin natin guys, tilapia. Lagyan po natin ng suka.
Lagyan po din natin ng tuyo guys. Tuyo. Konting asin. Tsaka magic sarap guys, lagyan natin. Takpan na natin guys, pakuluin na natin para medyo ano na. Thank you guys. Tingnan na natin yung niluto guys kung kumukulo na ba yun doon. Tingnan natin nasa doon sa loob eh. Mainit nasa likod kasi ng aircon. Ito yung ano namin, tulugan namin oh.
Ito namin nga ipapak sa may 10 liters at 7 liters na Wilkins bottle. Dalawang klase yung pinaglalagyan namin kapag nagpapadala nga kami ng similya ng hipon. Naka-order na kayo sa amin. Ganito po yung process na ginagawa namin bago dumating sa inyo yung mga order.
What's up guys, tingnan natin kung luto na ba, kumukulo na yung niluto natin na paksiw na isda. Guys, ito na lang. Oh, yeah, wow. Napakasarap. Paksiw na isda guys. Tilapia. Takpan natin ulit. Ito na guys, malapit na maluto yung aming nilutong paksiw na isda. Tilapia. Ah, sarap. Thank you guys. Thank you for watching. Maraming salamat guys. Maraming salamat mga ka-idol. Thank you and thank you. Kain na. Kain na na tayo.